Hello guys, good evening. Guys, welcome to my channel. Guys, meron na pala akong order na galing sa Shopee. Ngayon mag-unboxing tayo guys. Yan, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan guys, mga gamit ko ito sa pang-bake. Ayan, magsisimula na naman tayo. Saan na yung gunting ano? Meron ako nakita dito. Ay, enough mo? Ayun. Nung isang araw ko lang ito guys, in-order. Ayan, ang bilis nang dumating. Ayan, ito yan guys. Oh. Yan, pwede din pang ice cream. Ayan, ito lang guys. Oh. Ayan, inano ko talaga ito para sa pang ano, para sa cake. Yan, ganito lang. Ayan, pwede din pang ice cream. Tapos ito naman yung ano niya, yung takip pa.
Malinis ko siya. Baka.
Ayan, tamang-tama lang guys, no? Ayan, yung sunod naman tayo. Ito naman guys yung ano, pangalawa. Ganon din ito, pero square lang. Yung ano, yung shape niya. Ayan, ito yan guys. Ano din, pareho din, merong ano, merong takip pa. Buksan na natin. Ayan, ganon din siya guys. Oh. Yan, medyo malaki ito. Yan, tamang-tama ito doon sa, ano, sa cake. Ayan, may takip din siya. Ayan. Yan, yung sunod naman tayo. Yan, ito nga pala guys yung ano, yung kutsara niya. Ayan, di ba kumpleto pang ice cream o pang cake. Tapos ito naman guys yung sunod natin. Ayan. Ito yung tinatawag na ano, silo sheet para sa ano, pang ensaymada. Ito yung mga in-order ko. Tapos ito naman guys yung ano, nabuksan ko na kanina. Ayan, pwede kong pang flavor sa ano, sa ice cream o sa cake din. Ayan. Yung ano, Oreo powder. Ayun guys, magandang gabi. Bali, yun lang nga yung ano natin, yung video natin ngayon. Yan, maraming salamat. At saka huwag nga pala kalimutan guys, mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo sa susunod na video namin. Yan, ngayon magsisimula na ako naman ano, Magluto naman. Wala tayo na doon sa Leyte. Dito naman na tayo sa Baguio. Kaya yan, pagbibik naman ang ano, asikasuhin natin. Ayun, maraming salamat guys.